Ang kamatayan ba ng ating katawan ay sanhi ng ating kasalanan? Noong si Eva at Adam ay kumain ng bunga mula sa ipinagbawal ng Diyos na puno, sila ba ay namatay kaagad? Hindi ba't hindi naman? Kahit sinabi pa nga ito sa kanila ng Diyos.
But of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it, you shall surely die. Genesis 2:17.
Sa katunayan, nakasulat sa Biblia na si Adam ay nabuhay pa nga ng 930 years.
Genesis 5 verse 5. Altogether, Adam lived a total of 930 years, and then he died.
Kung gayon, eh ano ba ang ibig sabihin ng Diyos sa kanila noon? Kapatid, ang kamatayang binanggit sa kanila ng Diyos ay ang kamatayan nila sa Espiritu, na siyang pagkahiwalay nila sa Diyos. Sapagkat ang Diyos ay Espiritu, banal at mabuti, kaya kailanman ay hindi makakasama ng mga nagiging masama dahil sa kanilang ginagawang kasalanan. Silang mga sumasadyang lalo sa pagkakasala. Kaya sa Israel ay mayroong darating rin na paghihirap at kamatayan sa kanila, sapagkat may pangakong paniningil nga sa araw ng Panginoon. Hindi ito paghuhukom na pinaniniwalaang impyerno ng marami, sapagkat walang binanggit na ganoon kahit sa buong lumang tipan.
John 4:24. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth.
Ito rin ang katunayang ang tunay na pagsamba sa Diyos ay hindi na isasagawang totoo sa kahit saan mang templo o simbahan. Sapagkat ang tunay na pagsamba ay ang pagsunod na sa utos ng Diyos na dapat ay paggawa ng pag-ibig sa kapwa. Ito na ang New Covenant ng Panginoong Hesus. Sa ganito ay buhay sa Espiritu, kahit habang nasa katawan pa. Buhay sapagkat sa kanila ay ang tunay na kagalakan ng puso, hindi ang mapang-ibabaw na mga pangako ng mga nagpapanggap pang mga simbahan. Noong una pa man sa mga sulat ng Lumang Tipan ay nagbilin ng malinaw ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga propeta.
Deuteronomy 30 verse 10 and 19 to 20. If you obey the voice of the Lord your God, to keep his commandments and his statutes which are written in this book of the law, and if you turn to the Lord your God with all your heart and with all your soul. Verse 19. I call heaven and earth as witnesses today against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both you and your descendants may live, that you may love the Lord your God, that you may obey his voice, and that you may cling to him, for he is your life and the length of your days, and that you may dwell in the land which the Lord swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give them.
Tunay na buhay na sa kanila noon. Sa katawan pa man ay kapiling na nila ang Diyos. Silang mga sumusunod sa kanyang kabutihang utos. Kamatayan naman at sumpa rin sa kanilang hindi tumatalima sa Diyos. Tulad ni Cain na nabuhay ng matagal sa katawan, ngunit noon pa man ay patay na sa espiritu. Kaya sa mga nanatiling tapat sa Diyos, tulad noong una pa na si Abel, sa kanya ay ang pangako ng pagkabuhay. Paano? Siya na kahit sumunod sa Diyos, bagamat may turing pa rin na makasalanan, hindi dahil may ginawang kasamaan, kundi dahil sa punlang kasalanan ni Adam na nasa kanilang laman. Sa kanilang lahat ay ang pangako ng Diyos na pagtutubos, upang sa itinakdang panahon ay maging malinis sila at mabuhay sa Espiritu ng Diyos. Silang lahat na kahit ipinanganak sa laman ng pagiging makasalanan, ay maipanganak na muli sa Espiritu, sa gagawing pagtutubos noon ng Panginoong Hesus. Kaya sinabi na,
That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit.
Sinabi rin sa Romans 5:18 ang ganito.
So then, as through one transgression there resulted condemnation to all men,
Ang isang gawang pagkakasala ng pagsuway ng unang Adam ay nagdala ng kapahamakan sa lahat.
even so through one act of righteousness
Ang isang gawa naman ng pagsunod ni Jesus,
there resulted justification of life to all men.
ito ang isang mabuting gawa na nagresulta ng pagtutubos para mabuhay ang lahat sa pamamagitan ng bagong kapanganakan sa Espiritu. Kaya sinabing, you must be born again. Mula pa noon hanggang ngayon, ang lahat ay tumanggap na ng bagong kapanganakan sa pamamagitan ng isang alay na para sa habang panahon. Kaya malinaw rin na kamalian ang mga ipinagagawa ng mga simbahan na upang maipanganak na muli o maborn again ay dapat pa raw na tanggapin muna si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Napakamaling pag-angkin kasi sa mga sulat ng Biblia ang ganitong inimbentong katuruan na dala ng Western religion noon, sapagkat papaanong makatatanggap pa at malalaman ng mga taong kahit noong una pa man ay mga namatay na. Halimbawa sila Abel at ang mga propeta noon, gayon rin ang mga taong nabuhay noon na sumunod rin sa Diyos. Ang mga hindi nakakilala sa Panginoong Hesus, ngunit naging tapat sa kanilang pagsunod. Silang mga sanggol at musmos noon at kahit hanggang ngayon na walang kaalam-alam. Ibig ba sabihin ay kailangan pa ng Diyos ang tulong mula sa tao at simbahan ngayon na ipatanggap pa si Jesus upang maisakatuparan lang ang pangakong pagtutubos?
Ipinasira na ngang lubos ang templo noon, sapagkat wala nang pangangailangan pa ng kahit mga pari, pastor at kahit leader pa ng simbahan. Paano ngayon ay sinasabi ng kahit mga iba't ibang sekta ng Kristyanismo na kailangan pa ang pag-iebanghelyo upang maipakilala sa mga tao si Jesus bilang Panginoon, na magbabalik sa katawan upang noon palang maghukom at maghari, na binigyang tawag pa nilang rapture, kahit wala at hindi itinuro ng mga apostol, lalo na ang Panginoong Hesus. Dahil sa pag-angkin sa mga sulat ng Biblia, eh nagsipanghula sila ng sa mga sinabi raw ng Panginoon sa kanila. Ni hindi nga nila nasulyapan ang Kristo. Pagkatapos ay sasabihin sila ngayon ang kausap sa sulat. Sige nga, suriin natin ang sulat sa 1 Thessalonians na ginagamit ng mga pastor ngayon para sa katuruan ng rapture.
1 Thessalonians 4 verse 15 to 17. For this we say to you,
Sila ang kausap ni Pablo, kaya we, kasi nga ay first person plural pronoun.
by the word of the Lord, that we who are alive and remain
Sila yung mga matitirang buhay noon.
until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep.
We, sapagkat sila ang makararanas noon at hindi tayo ito ngayon.
For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God. And the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain
Ito nga at inulit-ulit pa ni Pablo
shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord.
na kung ito ay literal at pisikal na mangyayari, eh di ba dapat ay na-rapture na sila noon? Sila ang nag-uusap-usap noon, kaya malinaw na sa kanila ipinangako. Walang rapture, kapatid. Biblia ang may sabi. Ito kasi ang hirap, kapatid, sa mga umaangkin ngayon ng mga sulat noon. Silang naglagay pa rin sa kanilang sarili bilang mga pastor at lingkod pa raw ng Panginoong Hesus. Gayong wala na ngang pangangailangan pa. Dahil ito sa kanilang paniniwala na hindi pa tumutupad ng buo ang Diyos sa kanyang mga pangako noon. Eh hindi ba't pinasira na nga ang templo noon? Sabi sa Matthew 24 verse 1-2 na naganap nga noong AD 70. Hindi ba't ipinagbilin mismo ng Panginoon na huwag nang patatawag sila ng kahit pari, pastor, leader o father pa?
Matthew 23 verse 8 to 9. But you, do not be called Rabbi, for one is your teacher, the Christ, and you are all brethren. Do not call anyone on earth your father, for one is your Father, he who is in heaven.
Katunayang sinabi nga ng mga apostol na dapat ay kahuli-hulihan na sila.
Eh bakit may mga nagsasabi pa ngayon na sila ay tulad rin sa mga apostol noon?
1 Corinthians 4 verse 9. For I think God has exhibited us apostles last of all, as men condemned to death, because we have become a spectacle to the world, both to angels and to men.
Bakit? Sapagkat sa kanilang henerasyon matutupad ng lahat ng pangako ng Diyos. Kaya wala na talagang pangangailangan pa. Sa kanilang henerasyon matutupad noon ang pangakong muling pagkabuhay nila. Gayon rin ang kamatayan sa mga hindi tumalima sa utos ng Diyos. Silang galing sa lahi ng mga pumatay kay Abel at sa mga propeta. Sa kanila dumating at natupad ang paghuhukom na nasa kasulatan, ang labis na kapighatiang naganap noong AD 70. Ito ang Roman-Jewish War, ang Siege of Jerusalem. Sapagkat ang pumatay sa kanilang katawan at kaluluwa ay ang paghuhukom ng Panginoon na naranasan nilang labis na kapighatian. Kaya iyon ang kanilang Gehena o hell na naranasan bilang paghihiganti sa kanilang ginawang kasamaan. Ang kanilang ginawang pamusong sa pamamagitan ng pagpigil nila sa planong gagawing pagsasagip ng banal na Espiritu ng Diyos. Ito rin ang sinabi nga sa kanilang walang kapatawaran. Dahilan ng mga ito ng sinabi sa Matthew 10:28.
Do not fear those who kill the body but are unable to kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell.
Kaya hell, sapagkat iyon ang kanilang impyerno nga na naranasan noon. Kaya sinabi rin sa Matthew 10:34,
Do not think that I came to bring peace on the earth. I did not come to bring peace but a sword.
Sapagkat kamatayan nga ang dala ng espada sa kanila.
Matthew 25 verse 46. These will go away into eternal punishment.
Eternal punishment, sapagkat sa kanilang makararanas ng labis na kapighatian, sa kanila ay tila wala ng katapusan.
But the righteous into eternal life.
Eternal life naman, sapagkat quality of life ito sa mga makaliligtas at mabubuhay naman ng maayos. Alalahanin natin na ang mga lengguwaheng gamit nila ay mga Old Testament language na sa kanila ay madaling maunawaan. Kaya't kung sa atin ngayon ay tatanggaping literal, eh magdudulot ito ng kalituhan sa atin. Kaya't mainam laging manatili tayo sa konteksto ng sulat. At ito nga ay ang nilalamang konteksto ng paghuhukom sa Israel noon. Hindi sa atin ito. Kaya malinaw na walang impyerno na ayon sa paniniwala ng mga tao ngayon.
Luke 21, verse 20 to 23. But when you see Jerusalem surrounded by armies, then recognize that her desolation is near. Then those who are in Judea must flee to the mountains, and those who are in the midst of the city must leave, and those who are in the country must not enter the city, because these are days of vengeance, so that all things which are written will be fulfilled. Woe to those who are pregnant and to those who are nursing babies in those days. For there will be great distress upon the land and wrath to this people. Matthew 23, verse 29 to 33. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites! For you build the tombs of the prophets and adorn the monuments of the righteous, and say, 'If we had been living in the days of our fathers, we would not have been partners with them in shedding the blood of the prophets.' So you testify against yourselves that you are sons of those who murdered the prophets. Fill up then the measure of the guilt of your fathers. You serpents, you brood of vipers, how will you escape the sentence of hell?"
Napansin ba natin? Mali ang pakahulugang ginawa ng mga translators noon ng Biblia nang tawagin itong hell ayon sa kanilang interpretasyon. Samantalang kung maigi nating aalamin ang konteksto ng sulat, ito nga ay ang mararanasan nilang paghuhukom noon na magaganap sa Jerusalem, kaya't iyon ang kanilang impyerno nga. Gehenna sa orihinal na salin, na ang ibig sabihin ay place of misery, na naranasan nga nila noon sa kanilang buhay at hindi sa kabilang buhay pa. Kaya sinabing, "These are the days of vengeance," sapagkat sa araw nila mangyayaring lahat ang kanilang impyerno sa Jerusalem.
Matthew 23, verse 34 to 36. Therefore, behold, I am sending you prophets and wise men and scribes. Some of them you will kill and crucify, and some of them you will scourge in your synagogues and persecute from city to city, so that upon you may fall the guilt of all the righteous blood shed on earth, from the blood of righteous Abel to the blood of Zechariah, the son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. Truly I say to you, all these things will come upon this generation.
Sa henerasyong iyon magaganap ang labis na kapighatian, ang kanilang Gehena na siyang Jerusalem noon at hindi ito ang sa kabilang buhay pa nila. Walang ganoon, kapatid. Narito, kapatid, ang isa sa mga kaganapan sa aklat ni Eusebius on the Destruction of Jerusalem of AD 70. Galing rin sa mga sulat ni Josephus, isa namang Pariseo noon.
Excerpts from Eusebius's Ecclesiastical History, Book 3, Chapter 6.
How Jerusalem and the temple were besieged, plundered, and utterly destroyed by the Romans in 70 AD, and how the people endured famine, pestilence, slaughter, torture, slavery, dispersion, and exile. A history written in 75 AD by the Jewish historian Flavius Josephus for his patron, the Roman Emperor Vespasian, to exonerate the Romans for having wrought such calamity and affliction on the people of Jerusalem and their temple. And in the sixth book he writes as follows: Of those that perished by famine in the city, the number was countless, and the miseries they underwent unspeakable. For if so much as the shadow of food appeared in any house, there was war, and the dearest friends engaged in hand-to-hand conflict with one another, and snatched from each other the most wretched supports of life. Nor would they believe that even the dying were without food, but the robbers would search them while they were expiring, lest anyone should feign death while concealing food in his bosom. With mouths gaping for want of food, they stumbled and staggered along like mad dogs, and beat the doors as if they were drunk, and in their impotence they would rush into the same houses twice or thrice in 1 hour. Necessity compelled them to eat anything they could find, and they gathered and devoured things that were not fit even for the filthiest of irrational beasts. Finally, they did not abstain even from their girdles and shoes, and they stripped the hides off their shields and devoured them. Some used even wisps of old hay for food, and others gathered stubble, and sold the smallest weight of it for 4 Attic drachma. But why should I speak of the shamelessness which was displayed during the famine toward inanimate things? For I am going to relate a fact such as is recorded neither by Greeks nor barbarians, horrible to relate, incredible to hear. And indeed I should gladly have omitted this calamity, that I might not seem to posterity to be a teller of fabulous tales, if I had not innumerable witnesses to it in my own age. And besides, I should render my country poor service if I suppressed the account of the sufferings which she endured. There was a certain woman named Mary that dwelt beyond Jordan, whose father was Eleazar, of the village of Bathazor, which signifies the house of hyssop. She was distinguished for her family and her wealth, and had fled with the rest of the multitude to Jerusalem, and was shut up there with them during the siege. The tyrants had robbed her of the rest of the property which she had brought with her into the city from Perea, and the remnants of her possessions and whatever food was to be seen, the guards rushed in daily and snatched away from her. This made the woman terribly angry, and by her frequent reproaches and imprecations, she aroused the anger of the rapacious villains against herself. But no one either through anger or pity would slay her, and she grew weary of finding food for others to eat.
The search too was already become everywhere difficult, and the famine was piercing her bowels and marrow, and resentment was raging more violently than famine. Taking therefore anger and necessity as her counselors, she proceeded to do a most unnatural thing. Seizing her child, a boy which was sucking at her breast, she said, "O wretched child in war, in famine, in sedition, for what do I preserve thee? Slaves among the Romans we shall be, even if we are allowed to live by them. But even slavery is anticipated by the famine, and the rioters are more cruel than both. Come, be food for me, a fury for these rioters and a byword to the world. For this is all that is wanting to complete the calamities of the Jews." And when she had said this, she slew her son, and having roasted him, she ate one half herself, and covering up the remainder, she kept it. Very soon the rioters appeared on the scene, and smelling the nefarious odor, they threatened to slay her immediately unless she should show them what she had prepared. She replied that she had saved an excellent portion for them, and with that, she uncovered the remains of the child. They were immediately seized with horror and amazement, and stood transfixed at the sight. But she said, "This is my own son, and the deed is mine. Eat, for I too have eaten. Be not more merciful than a woman, nor more compassionate than a mother. But if you are too pious and shrink from my sacrifice, I have already eaten of it. Let the rest also remain for me." At these words the men went out trembling, in this one case being affrighted. Yet with difficulty did they yield that food to the mother. Forthwith the whole city was filled with the awful crime, and as all pictured the terrible deed before their own eyes, they trembled as if they had done it themselves. Those that were suffering from the famine now longed for death, and blessed were they that had died before hearing and seeing miseries like these. Such was the reward which the Jews received for their wickedness and impiety against the Christ of God.
Sa lahat ng mga nakapangingilabot na pangyayaring iyon na naganap sa Jerusalem noong AD 70, mabibigyan na natin ng wastong pangunawa ang mga babala sa kanila noon ng Panginoong Hesus.
Luke 23, verse 28 to 29. But Jesus, turning to them, said, "Daughters of Jerusalem, stop weeping for me, but weep for yourselves and for your children. For behold, the days are coming when they will say, 'Blessed are the barren, and the wombs that never bore, and the breasts that never nursed.'"
Dapat ay maging malinaw na sa atin ngayon ang kanyang mga sinalita noon, ang labis na kapighatiang naganap nga sa Jerusalem noon sa kanilang henerasyon.
Katunayang ito ang naganap na kanilang impyerno noon, sapagkat hindi nila niyakap ang regalo ng Diyos noon sa lahat. Kahit sa ipinagkaloob na buhay sa kanila, ang kapanganakang muli sa Espiritu ay winalang bahala pa rin nila ang pag-ibig ng Diyos. Kaya't sila na sa kanilang sarili ang nagdala ng sa kanila ay paghuhukom ng Diyos. Iyon ang kamatayan nilang naghiwalay ng tuluyan sa Diyos. Matapos ang labis na kapighatian sa katawan, ay kamatayan na rin nila sa Espiritu. Wala na ang buhay nila. Kaya mga kapatid, ang kamatayan nga ng ating katawan ay hindi na sanhi ng ating kasalanan. Hindi sa Diyos galing. Gawain na ng tao sa kapwa. Gayon rin ay resulta ng ating sariling kagagawan sa buhay. Tayo na sa atin ito. Alalahanin natin lagi na ang Diyos ay hindi na sa atin ngayon ay nagpaparusa, sapagkat siya nga noon ay nagbigay na sa tao ng pagkakataon at pag-asa sa pamamagitan ng kanyang anak. Kaya tayo na ngayon sa ating sarili ang nagdadala ng sa atin ay kapahamakan. Gayon rin ang kamatayang naghihiwalay sa atin sa Diyos.
Proverbs 4 verse 23. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life.
Kaya mga kapatid, huwag na sana nating itinatanong kung bakit nangyayari sa atin ang mga kapighatian sa buhay. Gayon rin ang sa mga pagpapala, kung bakit ang sa atin ay hindi namamalayan, gayong mas marami ang sa iba. Sapagkat hindi na tayo dapat na sumusukat ng sa mga material na bagay, kundi ang tunay na batayan lang ang ating kagalakan ng puso. Oo nga't may mga mabubuti rin na nadadamay lang at ginagawa ng masama ng iba. Ngunit dapat na walang panghihinayang at pagsisisi sa ating ginagawa pa rin kabutihan sa kapatid. Sapagkat iyon ang ating tunay na kasiyahan sa puso, iyon ang ating kayamanan, ang kapayapaan ng ating kaluluwa. Hindi matutumbasan ang kahit salapi at yaman, sapagkat iyon ang tunay nating gantimpala sa buhay na ito, maging sa kabilang buhay kapiling ang Diyos. Kaya ating sikapin na piliing sundin ang bilin at gusto ng Panginoon, dahil sa Kanya ay nakasisiguro tayo.